Hi guys, magandang tanghali. Marami nagtatanong sa atin dito ano, na uh, about sa mga magte-trainee dito sa Japan. Humingi daw sila ng advice pagpunta nila dito. So kahit hindi ako trainee, bigyan ko kayo ng advice. No? Hindi ko rin alam paano maging isang trainee. Ano bang ano, ano bang lagay ng mga trainee dito? Pero parang ganun din naman. Advice ko sa inyo, tipid kayo. Tapos kung ano, kung wala kayo masyadong dalang gamit, sa ano kayo magbibili ng damit, no? Sa mga Second Street yon, makakabili kayo doon ng mga five hundred yen lang, ganun. Meron nga three hundred, two hundred, mga ganun, mga bago pa. Tapos, sa pagkain naman, kadalasan dito sa mga trainee yung malalapit sa mga Gyomu. Yung mga supermarket na may mura kapag kagabi. Doon kayo bibili ng pagkain para makamura kayo. Tapos, pinaka-importante guys, sa tagal ko dito sa Japan, experience ko lang ano, pagdating sa trabaho, yung mga kasama nyo sa trabaho, makisama lang kayo pero wag na wag kayo magtitiwala kasi sa, sa tagal ko na rin dito, sa dami ko na rin na kasama. Minsan ano eh, yung tipong kala nyo kakampi nyo, pero pag nakatalikod kayo, ano na kayo nun, babackstabbing kayo. Kaya makisama lang kayo kahit sa mga Hapon na kasama nyo, Pilipino. Pero yung tiwala, wag nyo basta-basta ibibigay kasi ano, minsan mga Pilipino yung mga kaaway nyo dito eh. Sila yung sisira sa inyo dito minsan, yung mga kapwa natin mga Pilipino dito. Hindi naman ako galit sa mga Pinoy, no? Kasi marami naman akong tropa dito. Pero based on my experience lang, tsaka sa mga ibang ibang Pinoy na rin na nagsasabi dito, no? Ganun nga yung mga experience nila. Kaya makisama lang kayo. Tapos ano, wag, yun lang, wag kayo magtitiwala. Tapos focus lang kayo sa trabaho. Pag trabaho, uwi na kayo, ganun. Para hindi rin kayo mapagastos kasi pagka bumarkada kayo dito, tas trainee lang kayo, maliit lang naman ang sahod ng trainee, di ba? Alam ko, ang trainee dito, pumapalo lang ng fifteen, thirteen, seventeen, ganun. Pero kapag naging S S W kayo, natapos nyo ata yung three years contract or five years, tataas naman yun. Depende rin sa company nyo. Depende rin sa trabaho nyo. Nasa, dumedepende rin sa trabaho, tas oras ng trabaho yung kita nyo dito. Tapos pala guys, pagdating dito naman sa Japan, tinatanong nyo, di ba, kung malungkot daw ba? Kung may nagtanong nga eh, paano kung single tapos pumunta ng Japan, malungkot ba? Sabi nila. Ang masasabi ko lang, Malulungkot ka lang sa umpisa. Siguro pag nakalusot ka na ng isang buwan, dalawang buwan, wala na, sanay na sanay ka na, bali wala na sa'yo yung lungkot. Ngingiti ka na nun. Basta depende sa'yo. Ano yun eh, papasaya mo lagi yung sarili mo. Hindi ka pwedeng malungkot. Kasi nagtatrabaho ka, di ba? So gumawa ka ng paraan kung paano malilibangin yung sarili mo. Kung mag-isa ka lang sa bahay, wala ka naman masyado iniintindi. Tapos ng trabaho, maligo ka, pahinga. Pahinga, tas ligo, kain. Maglibang ka ng laro, ganun, maglaro ka. Or kaya, manood-nood ka na lang. Nood ka ng movie, ganun. Tapos pag yasumi mo, day off nyo, gumala ka. Tapos, ano, pwede ka naman gumala ng ano, ng hindi gumagastos ng malaki. Kasi maraming kawa dito guys eh. Yung mga park-park, tapos yung malapit sa gilid ng dagat ng mga ilog, ganun. Pwede naman kayo maglibang sa ganun eh. Tapos pag sumasahod na kayo, nakakaipon-ipon na kayo, paminsan-minsan, pwede kayong pumunta ng mga Tokyo, ganun, Shibuya, Yokohama, ganun. I-ano nyo rin yung sarili nyo, no? Ititreat nyo din. Hindi pwedeng puro trabaho lang kayo dito kasi ano, baka masiraan kayo ng ulo. Marami nasisiraan ng ulo dito guys, mga Hapon. Seryoso. Kasi na over, overwork na sila. So yung mental health nila naapektuhan na. Kaya yung iba dito minsan makakasalubong nyo sa train, nagsasalita na mag-isa. Yung iba nga tumatalon eh. Kasi ano din eh. Ano din ang mga Hapon guys eh, ma... mahilig sa sugal. Yon, pagkatapos ng trabaho, nagsusugal, ganun. Bagong sahod, nagsusugal. Kaya din ano eh, tinatamaan din yung mga utak nila. Kasi yun yung naiisip ko guys eh. No, para sa akin ganun. Nasosobrang stress sila, na-stress yung mga Hapon. Kasi kunwari, 'di ba? Bagong sahod, bagong sahod sila. Tapos may pera silang hawak. Ang gagawin nila, magsusugal. So ngayon, kapag naubos yun, hindi pa sila nakakabayad ng mga bills, hindi pa sila nakakabayad ng bahay nila, ng mga kung ano-ano. Tapos, pag natalo, ayun, mag-aano-ano na yung utak nila. Magbawating-wating. Kaya tinatamaan talaga yung utak nila kasi puro trabaho, tapos wala naman nangyayari sa pera, di ba? Kaya wag nyo rin pag-aaralan yung sugal pag nagpunta tayo dito. Ako naman dati guys, nung bago pala ako dito sa Japan, ang una kong hinahanap nun yung mga tambay. Kasi nung nasa Pilipinas pa ako nun, nag-aaral ako nun eh. College ako, tapos syempre sanay din sa mga barkada, ganun. Sanay tumambay ng gabi hanggang umaga. Yan. Kaya nung pagpunta ko dito, yung unang unang isang buwan, unang dalawang, unang pangala, unang pang, <laughs> unang buwan, pangalawang buwan, yun. Medyo talagang malungkot.
Pagdating ko kasi dito, isang linggo lang yun, nagtrabaho na din ako eh. Nung pumunta ako dito guys, long term na kaagad ako, alam ko eh, long term na kaagad ako. Hindi na ako nag-tourist. Kasi yun yung binigay sa akin visa kasi bata pa ako nun eh. Ano pa lang ako nun eh, seventeen or magsi seventeen pa lang. Ngayon kasi, ano na ako dito sa Japan, walong taon na. Mahigit na. Siguro walong taon at tatlong buwan, yung mga ganun. Kaya marami na din ako na-experience dito guys eh, kung saan-saan lugar na nga din ako nakapagtrabaho. Kung saan-saan, ano, kung saan-saan trabaho na din yung napasok ko. Unang trabaho ko, ano, factory worker, gawa, gawa ng mga obento, pagkain sa may Family Mart yun. Gawa ng mga ready to eat na pagkain. Napunta ako nun sa may gulayan yun. Doon kami nagkakilala ni Mami Cherry. Tapos sumunod na trabaho ko, nalipat ako nun kasi pasaway ako eh. Na, natanggal ako sa trabaho. Kasi na-addict ako sa laro nun eh. Na-addict ako. Napunta ako sa may seven eleven naman, gawa ng mga sandwich yan. Tapos yung mga ano nila, yung mga gulay-gulay din. Nakapagtrabaho na din ako sa gawa ng sasakyan yun. Nagtitimbang lang kami ng mga ano doon, tornilyo. Dahil nga pasaway ako nun eh, kung saan-saan din ako napunta eh. Tapos, nakapagpintura ng barko, mga gano'n, kung saan-saan. Yung mga mansion, yung mga ano nila dito. Yung mga apartment na malalaki. Mansion kasi tawagin dito yun eh, parang mga condo sa atin. Tapos, pinakamalayo na puntahan ko lugar guys, Nagasaki. Sa may ano yun, probinsya din yun. Nagasaki, napunta rin ako ng Hiroshima. Napunta ako ng Shizuoka. Basta iba-ibang lugar na rin yung napuntahan ko, kaya ang dami ko na rin na-experience. Kadalasan din, ano, kadalasan din may mga ano, may mga siraulo na Hapon, no? May mga sigaw ng sigaw, ganun. Mumurahin ka, ganun. Kaya kung ako sa inyo, kung nag-aaral ka ngayon, kung nag-aaral kayo ngayon, pagbutihan nyo, no? Para kung meron sasabihin sa inyo na hindi maganda, eh, alam nyo isasagot nyo. Kaya nyo ipagtanggol yung sarili nyo. Kasi ano eh, pag di nyo kayang ipagtanggol yung sarili nyo dito, mamaliitin tayo dito guys. Yung ano, ganun yung mga Hapon minsan eh. Talagang mamaliitin ka. Hindi ko nilalahat ha, meron talaga, meron. Pagka Nihongo wakaranai ka, talagang ano, talagang mag-aral kayo para pagka inaargabyado kayo, kaya nyo ipagtanggol yung sarili nyo guys. Kasi kayo din yung kawawa eh, pagdating nyo dito. Kung ako lang eh, kung marami lang oras eh, gusto ko pa mag-aral eh. Gusto ko makasulat, gano'n, makabasa. Kaya lang yun, tamad na ako eh. Dahil tamad mag-aral yun, na, naiinis kasi ako, ano, mendokusai. Mabusi, mabusisa kasi ang ano eh, ang Japanese language. Pero hindi naman pwedeng hindi kasi nandito tayo sa Japan. Kaya kahit papaano, minsan nag-aaral ako sa sarili ko, ano, sa bahay, sa cellphone, tumitingin-tingin ako.
Yun nga lang, minsan nakakalimutan ko din agad eh. Dati nga eh, kaya ko na magbasa-basa ng konti, magsulat-sulat. Ngayon, nakakalimutan ko na eh. Ang hirap din talaga kasi guys ng Japanese, no, na Nihongo. Kaya kung trainee kayo dyan, no, kasi obligado kayo mag-aral, galingan nyo kasi ano eh, advantage nyo na yun. Marunong kayo magsalita, marunong kayo magsulat. Advantage nyo na yun guys. Malaking advantage na yun. So yun lang, sana nakatulong to guys, you know, yung mga pinagsasabi ko sa inyo. Kaya ako ito, naglilibang ako sa vlog. Kasi baka mamaya, pati ako mabaliw na rin. Napapagkamala na nga siguro akong baliw dito kasi ano eh, nagsasalita ako mag-isa eh. So yun lang guys, kakatapos ko lang din kumain, babalik na rin ako sa trabaho. Bye-bye! Jane, mata ne, arigato gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!